Bulaklak ng lotus. Nagtataglay pala ng isang bertud na kung makukuha mo ay isang mainam na panghalina at magagamit mo sa pagninegosyo, sa pag-ibig at proteksyon. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga natatanging bertud o mutya ng kalikasan na sa bulaklak lamang ng lotus makukuha. Ano-ano nga ba ang natatangi nitong taglay na bisa at saan at papaano nga ba ito makukuha? Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Sa unang tingin mo pa lamang ay masasabi mo na nga na napakaganda at kaakit-akit ng mga bulaklak ng lotus plant dahil sa napakahimay at maayos na symmetry ng bawat petals ng mga bulaklak nito at nakalitaw sa malawak na katubigan. Subalit sa likod pala ng magandang bulaklak o halamang ito, nakakubli ang isang misteryo at malalim na kahulugan na bahagi na rin ng napakaraming kasaysayan. Ang bulaklak ng lotus ay isang simbolo ng maraming kultura at sinasabing ang isa sa pinakasagradong halaman sa lahat. Kung kaya bago natin pag-usapan ang natatanging mutya o bertud nito, ay kilalanin muna natin ang lotus flower. Simulan natin sa life cycle nito. Di gaya ng ibang halaman sa tubig, ang lotus ay mayroong mga ugat na tumutubo sa putik at hindi nga mapili kung marumi ba o malinis ang tubig nito. At sa tuwing sasapit raw ang gabi, ang lotus kasama ang bulaklak nito ay kusang lumulubog sa tubig at ibinababad niya ang kanyang mga bulaklak at dahon sa tubig. At sa pagsapit naman ng umaga ay muli itong aangat sa tubig na walang bakas ng pagkababad nito o ng dumi. At ang araw-araw nitong paglubog at paglitaw sa tubig ay simbolo nga ng bagong simula, bagong pagsilang at bagong pag-asa, at hindi nga maikakaila na kakaiba nga ang halamang ito. Kung kaya naman, madalas makikita ang lotus o ang bulaklak na lotus sa ilang relihiyon na kalakip ng kanilang mga divine figures. Halimbawa nito ay sa Egyptians. Ang bulaklak ng lotus ay simbolo raw ng ating daigdig.
Samantalang sa relihiyong Hindu naman o sa kultura ng mga Hindu, sinasabing ang Diyos o ang mga diyosa nila ay nakitang nakaluklok sa isang animoy lotus throne. At sa Buddhism naman, ay sa bulaklak raw na ito di umano o ang lotus na bulaklak ang unang tinapakan ni Buddha, kaya ito ay bahagi na rin ng kanilang kultura at pananampalataya. Ayon pa sa ilang paniniwala, ang bulaklak ng lotus raw ay mayroong kakayahang makabuhay ng mga pumanaw na at kadalasan ngang gamit sa mga transformation spells. At maging ang iba't ibang kulay ng mga bulaklak ng halamang ito ay mayroon din palang kanya-kanyang kahulugan. Ang puting lotus o ang puting bulaklak ng lotus bilang simbolo ng purity o kadalisayan. Ang dilaw naman bilang simbolo ng espiritual na hangarin at paniniwala. Subalit ang totoong tanong, papaano nga ba natamo ng lotus na ito ang kanyang kahalagahan? Ang paglubog at litaw ng mga dahon at bulaklak ng lotus sa tubig araw-araw at pananatili nitong maganda pa rin ay lubhang nakamamanghanga. Kaya naman ito rin ay simbolo ng tibay ng loob at kagustuhang lumaban sa anumang hamon ng buhay. Ang mga buto rin ng lotus ay kayang mabuhay o magtagal ng libong taon ng walang tubig. At kung ito ay mabasa ng muli, ay saka pa lamang ito tutubo. Subalit maging ang halamang lotus rin na ito o ang bulaklak nito ay nagtataglay pala ng isang bertud, ang mutya ng lotus. Ito ay isang puting bato na animoy mayroong mga mapuputing marka buhat sa tubig. Ano-ano nga ba ang mga taglay na kapangyarihan ng bertud na ito? Ang bertud na ito ng lotus ay mabisang nagbibigay ng malakas na pang-akit o karisma sa sinumang magtatangan nito. Kung kaya naman, mainam ito sa mga naghahanap ng kapareha o ng love life. Gayunpaman, isa rin itong panghalina sa pagninegosyo na makakaakit ng swerte upang lumakas at lumago ito. At ang sinuman na magkakaroon ng bertud na ito ay magkakaroon ng payapa at tahimik na pamumuhay o pamilya na malayo sa mga awayan. Kasama pa dito na mabisa rin pala itong nagtataboy ng mga masamang elemento o enerhiya sa paligid. Subalit saan at papaano nga ba ito makukuha?
Ang bertud o mutya ng lutos raw ay napakabibihira lamang o rare lamang, maaaring 1 in a million. Subalit kung ito ay para sa iyo at makakuha ka nito, ay napakaswerte mo na. Ito ay lumilitaw lamang sa papabukad na bulaklak ng lutos, partikular na ang puting bulaklak nito. At ito ay sa sandaling bilog ang buwan. Sinasabi na pawang ang bulaklak lamang ng lutos na nasisinaga ng buwan ang maaaring magtaglay ng bertud na ito. At pawang ang mga mayroong busilak na puso lamang o ang may mga mabubuting kalooban ang maaaring makakuha nito. Ikaw, may kakilala ka ba na maaaring may tanga nito? Subalit lagi po nating tatandaan na gaya ng mga lutos o ng mga halamang lutos, tayo ay maging matatag rin at huwag basta-basta sumusuko sa anumang hamon ng buhay. May mutya man tayo o wala, ay i-enjoy lamang natin ang buhay at parating tumawag sa Maykapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang